Mga espiritu na tagapagbantay sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita. Sa nakaraang video ay ating tinalakay ang tungkol sa sumpa na dala ng mga kayamanan ni Yamashita. Kaya sa bidyong ito, atin namang pag-uusapan ang mga espiritu na tagapagbantay sa mga kayamanang ito. Sa madaling salita, ang mga espiritong ito ang nasa likuran ng sumpa. Paano mo nga ba malalaman na may espiritong tagapagbantay sa lugar na iyong hinuhukay? Kung ang iyong lugar ay may mga espiritong tagapagbantay sa nakabaong deposito na iyong hinuhukay, mapapansin mo ito o makakaramdam ka ng mga kakaibang bagay sa iyong kapaligiran. Sa karaniwan, may mga kakaibang hayop at insekto na mapapadpad sa iyong lugar. Base sa aking mga karanasan sa mga insektong kakaiba ay ang isang napakalaking centipede o alupihan. Matagal na itong pabalik-balik na nagpapakita sa amin para kami ay takutin at umalis sa lugar. Pero patuloy pa rin kami sa aming operasyon hanggang sa gumapang ito sa isa sa aming namamahingang kasamahan at siya ay nakagat nito. Dahil dito, pansamantalang natigil ang aming operasyon. Sa hayop naman ay ang isang napakalaking kobra o ulupong. Tulad ng alupihan, ito ay laging sumisilip sa aming hinuhukay na lugar. At sa kadalasan, siya ay nananatili sa lugar ng mga ilang oras na siyang dahilan ng aming pagkaantala sa paghukay. Sadyang ang mga espiritong tagapagbantay ay mas karaniwang nagpaparamdam sa pamamagitan ng anyong hayop at insekto. Kung hindi naman hayop o insekto ay ang pagbabago sa klima. Sa karaniwan, bubuhos ang malakas na ulan na may kasamang pagkulog at pagkidlat sa oras ng iyong paghukay. Natalakay ko na sa mga nakaraang video ang panganib ng patuloy na paghukay sa panahon ng tag-ulan. At maliban dito, maaari na rin kayong tamaan ng kidlat.
Ang isa pang senyales na may tagapagbantay sa iyong lugar ay ang pagpapakita ng espiritu sa pamamagitan ng panaginip. Maaaring ang espiritu na tagapagbantay ay magpapakita sa iyong panaginip o sa panaginip ng isa sa iyong mga kasamahan. At sa panaginip na ito, ang tagapagbantay ay magbibigay ng babala. Anong klaseng mga espiritu ang nagbabantay sa mga kayamanan ni Yamashita? Masasabi kong meron lamang dalawang klase ng espiritu na maaaring nagbabantay sa mga kayamanan ni Yamashita. Ang pinakauna dito ay ang mga espiritu ng mga taong nasawi sa panahon ng ikalawang digmaan, lalo na yung mga may kinalaman sa kayamanan. Kaya ang grupo ng mga espiritong ito ay binubuo ng mga nasawi na mga inosenteng sibilyan, alipin at maging mga sundalong Hapon. Ang mga taong ito ay namatay sa hindi katanggap-tanggap na paraan kung saan ang kanilang buhay ay napahamak dahil lamang sa mga kayamanan ni Yamashita. Ito ang siyang pangunahing dahilan kung bakit sila ay hindi matahimik maski matagal nang lumipas ang mahabang panahon. Pero pagdating sa mga hindi matahimik na mga espiritu ng mga pumanaw na taong ito, madali lamang silang pakiusapan dahil ang tanging kadalasan na kahilingan nila ay ang mabigyan sila ng tama at maayos na pagkakalibing. Ito ang dahilan kung bakit nakagawian na ng aming grupo na bigyan ng tama at maayos na libingan ang bawat kalansay na aming natatagpuan sa paghuhukay. Ang pangalawang uri naman na tagapagbantay sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita ay ang mga engkanto. Maraming mga uri ng engkanto dito sa Pilipinas at ang pinakakaraniwan sa mga ito ay ang mga duwende, kapre at diwata. Ang mga engkantong ito ay hindi tulad ng mga hindi matahimik na espiritu ng mga namayapang tao dahil sadyang napakahirap nilang pakiusapan. Sila na rin ang siyang may kakayahan na mag-anyong hayop at insekto. At kung sila ay hindi mo binigyan ng tamang pagrespeto, meron silang kakayahang ikaw ay bigyan ng isang sakit o karamdaman na hindi kayang gamutin ng ating modernong medisina.
Pagdating naman sa kanilang dahilan kung bakit nila binabantayan ang mga kayamanan ni Yamashita, sadyang ang mga engkanto ay mahilig sa mga bagay na mahalaga sa mga tao. Sa madaling salita, ito ang kanilang lubusang ikinasasaya. Kung kaya't sadyang napakahirap talagang makipag-areglo sa mga engkanto. Sila na rin ay mahilig magpanggap na isang hindi matahimik na espiritu ng isang pumanaw na tao. At para ibigay ang kanilang binabantayan na kayamanan, kailangan nila ng kapalit na buhay. Dapat mong malaman na isa lamang itong panlilinlang ng mga engkanto para sa kanilang ikasasaya. Sa lahat ng aking mga karanasan, yung mga kapre ang sadyang pinakamahirap pakiusapan. Sila na rin yung pinakamarahas na kayang manira ng mga gamit. Yung mga duwende naman, sila ang may kakayahang magbigay ng hindi maipaliwanag na uri ng sakit. Sa kadalasan ay sakit sa balat. Pero ang karamihan sa mga engkanto ay mas pinipiling pasukin ang isipan ng isang tao. Patuloy sila sa pagbulong ng mga bagay sa inyong mga isipan na makakasira sa inyong samahan. Ito ang dahilan kung bakit kayo ay nag-aaway dahil lamang sa isang napakaliit at walang saysay na bagay. At ang resulta, matitigil ang iyong paghuhukay at marahil ay hindi na ninyo ito itutuloy. Ang pagiging isang treasure hunter ay hindi sapat ang iyong kasipagan sa paghuhukay at kaalaman sa pagbasa ng mga marka. Importante na rin ang pagbibigay ng respeto sa mga hindi nakikita sa iyong paligid. Gaya nga ng bilin ng ating mga lolo at lola, ugaliin natin ang magsabi ng tabi-tabi po sa mga tahimik o liblib na lugar.